7 minuto bago matapos ang second quarter, si Ricky Mendez nga ay ipinasok na ni Coach Cervantes. Ang mga walang kaalam-alam na manonood sa kung bakit hindi agad ito pinaglalaro ay pansamantalang nakaramdam ng kabog sa mga dibdib nila. Napanood na rin kasi nila kung paano ito maglaro at ang masasabi nila ay hindi ito isang basta manlalaro lamang. Habang nakatayo nga si Ricky sa loob ng court ay maririnig naman ang pag-chant ng mga taga-Mansalay na nasa likuran ng kanilang bench. Mendez! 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 Ito ang umalingawngaw sa loob ng venue. Hindi ito kasing lakas ng cheer ng mga taga-Roxas, ngunit sapat na ito upang makaramdam ng kaba ang ilang nakaalam sa kakayahan ng maliit na player na ito. Habang pinapatalbog nga ni Dre ang bola sa free throw area ay dahan-dahan siyang napangiti. Maging sina Soriano at Roser ay natuwa rin sa pagpasok ni Mendez. Mas masarap daw makamit ang pagkapanalo kung maglalaro ang ace player ng kalaban. Pumasok nga ang ikalawang free throw ni Dre at sa pagharap niya sa kanilang side ay si Mendez ang kanyang unang nakita. Nginisian niya ito at sa paglampas niya rito ay tila may kung anong puwersang naglalaban sa pagitan ng dalawang ito. Sinambot nga ni Ricky ang bola at huminga ng malalim. Nakaramdam siya na parang bumibigat ang kanyang ulo pero iwinaglit niya ito at mas nag-focus sa laro. Si Isaiah naman ay nakatingin lang ng seryoso sa kanyang player na ito. Ang tigas ng ulo mo, Ricky, sabi niya sa sarili, kaso wala rin naman siyang nagawa kundi payagan ito. Si Dre nga ang sumalubong kay Ricky at makikita kaagad ang pagbuka ng mga braso nito. Nakaabang din ang kanyang mga paa sa biglaang atake ni Mendez. Akala ko nilalagnat ka, sabi ni Valdez. Sabi nga ni Dre at si Ricky naman ay marahang umatras. Huwag mong pakaisipin iyon. Ang laro ang mas intindihin mo, sabi naman ni Ricky na bumigla ng talon na kinangiti ni Dre. Sinabayan niya si Mendez kaso naibitaw pa rin nga nito ang bola at sa paglapag nilang dalawa ay sabay silang napatingin sa umarkong bola sa ere. Ang unang tira ni Mendez sa laro ay nagbigay ng kaba sa mga manonood dahil may kabog na hatid ito sa kanilang dibdib.
Sablay. Hindi pumasok ang tirang iyon na ikinangiti agad ni Dre, kaso nakita niya ang kalmadong mukha ni Mendez sa kabila ng nangyaring iyon. Sa ilalim nga ng basket ay makikita ang pag-angat ng mga kamay ni Magbuo at dito nga ay isang putback dunk ang ginawa nito na nagpakuyom sa kamao ni Sanchez. Alam ni Mendez na si Magbuo ang makakakuha ng rebound. Hindi, may tiwala siya rito. Sabi nga ni Dre sa sarili. At kasabay nito ay ang mabilis sa pagtakbo ng mga players ng Mansalay sa side ng Roxas. Pagkasambot nga ni Dre sa bola ay nabigla siya nang nasa harapan agad niya si Mendez. Napangiti nga siya at inatake ang depensang ibinigay nito. Binigla niya ito ng sidestep pakanan na sinundan niya ng mabilis na pagtakbo. Napansin ni Dre na hindi ito ang bilis ng Mendez na nakasama niya noon sa All-Star. Naramdaman nga rin niya ang init ng katawan nito kanina nang mapadikit siya rito. Nasisiraan ka ng ulo, Mendez. Talagang naglaro ka pa kahit may lagnat ka. Sabi nga ni Dre sa sarili at sa pagdating niya sa kanilang side ay agad niyang ipinasa ang bola kay Roser. Kaso napaseryoso siya nang biglang lumitaw si Mendez sa kanyang harapan at pinalo ang bolang kanyang binitawan. Nahagip nito iyon at mabuti na lang daw at si Soriano ang nakakuha. Kaso tumapon muli ang bola nang sumulpot bigla si Valdez. Hinabol ni Gerald ang bola at napaseryoso si Dre nang mawala sa unahan niya si Mendez. Tumakbo na pala kagad ito papunta sa kanilang side. Dito na nga rin napatakbo ang big three ng Roxas. Kumaripas ng takbo sina Roser at Soriano. Maaabutan na nga nila si Mendez na nasambot na rin ang bolang ibinato ni Valdez. Pigilan ninyo! Sigaw ni Dre na itinodo na rin ang paghabol. Malakas ang pakiramdam niyang aabutan pa raw niya si Mendez. Nilampasan nga nina Soriano at Roser si Mendez at ang mga manonood ay napacheer sa Roxas team. Si Ricky naman ay bumagal at napaseryoso dahil sa nangyari. Tumayo nga lang sina Jasper at Calvin dahil paparating na rin si Dre sa likuran ni Mendez, kaso gumalaw ang mga kamay ni Ricky at ibinato nito ang bola sa pagitan ng nakabukas na mga paa ni Roser. Si Dre naman na paparating ay napaseryoso dahil wala raw sasambot ng bola. Pero isang nakaitim nga ang biglang lumampas sa kanilang apat. Si Gerald ito at pagkahawak niya sa bola ay isang mabilis na talon palapit sa basket ang kanyang ginawa. Isang libreng layup iyon at doon na nga nagwala ang Mansalay supporters dahil naka-score na uli sila.
Ito ang kaibahan kapag may mahusay na playmaker sa team. Sabi nga ni Isaiah sa kanyang sarili, mukhang habang tumatagal daw ay nagiging maganda ang accuracy ni Mendez sa mga pasa nito. Isa pa, mas nagiging mabilis daw itong magdesisyon sa mga gagawin nito kapag pinagtutulungan ng kalaban. Marahil dahil daw ito sa mga ginagawang depensa sa kanya ng mga naging kalaban nila. Palagi siyang pinagtutulungan at ang pagpasa ng maagap sa kakampi ang pinakang mabisang gawin laban dito. 41-29 ang score at ang mga taga-Roxas ay nakakaramdam ng hindi maganda, lalo na't napapatingin sila sa manlalaro ng Mansalay na si Giant Slayer. Si Soriano na nga ang nagdala ng bola at makikita nga ang mabilis na pagdepensa sa kanya ni Lorenzo. Si Dre naman ay mabilis na tinakasan ng kanyang katapat na si Mendez. Tumakbo ito palapit kay Soriano at dito nga ay agad din niyang ginamit ang screen na binigay nito. Nang magkaroon ng espasyo si Dre mula sa kalaban ay agad niyang pinakawala ng bola mula sa 3-point area. Muling nagwala ang mga manonood dahil hinalit noon ang basket. Pero tila wala lang naman ito kay Mendez na tumatakbo na papunta sa kanilang side na ikinatakbo naman ng Big 3 ng Roxas. Kaso, ang bola naman ay kay Lorenzo napunta. Dahil nga nakababa na ang mga kalaban sa kanilang side, ay maayos niyang naitawid ang bola sa gitna. Si Dre naman ay mabilis na dinikitan si Mendez at dama niya ang init ng katawan nito na kanyang ikinaseryoso. Pinakiramdaman niya si Ricky kaso tinakasan pa rin siya nito. Hinabol niya ito kaso ginamit ito ang screen ni Tuason. Napatingin naman si Roser kay Lorenzo na sinisipat si Mendez, kung kaya't hinabol niya ito at ganoon nga rin si Dre. Napangiti naman si Tuason na mabilis na huminto at tumakbo sa 3-point area. Ipinasa naman agad sa kanya ni Lorenzo ang bola at dito na nga napaseryoso sina Dre at Calvin dahil masyado raw silang napatuon kay Mendez sa kanilang ginawang paghabol dito. Si Soriano naman ay tinodo ang takbo para maabutan si Tuason na nasa ere na at nagpakawala na naman ng tres. Kaso ang kanyang ginawang iyon ang magdadala rin pala sa mas magandang sitwasyon sa team ng Mansalay. Sa landing area ni Tuason siya lumapag at sa pagbagsak ng mga paa nito ay doon na nga rin sumilbato ang referee na sinabayan ng paghalit ng bola sa basket. Basket counted. Bulalas ng referee na ikinaseryoso ni Dre.
Ang napaupo naman ni Tuason ay napakuyom sa tuwa. Ang mga Mansalay supporters ay mabilis nga nag-cheer sa kanilang team at ang mga taga Roxas ay parang nakakaramdam na lalo ng kaba. Kakapasok pa lang ni Mendez at hindi pa pumupuntos, pero ito na agad ang nangyari. Ano ba talagang mayroon ng taong ito? Naitanong na nga lang ni Dre sa sarili habang nakatingin kay Ricky na hinihingal sa tabi nila ni Roser. Ang tindi ng effect ng player na ito. Parang siya ang dahilan kung bakit gumagawa ng run ng Mansalay. Sabi na nga lang ni Roser na napatingin kay Dre na napakuyom naman ng kamao. Naipasok pa nga ni Tuason ng bonus shot at isang matagumpay na 4-point play lang naman ang kanyang nagawa. Ito ang naging dahilan upang ang lamang ng kalaban ay maibaba nila sa 11 mula sa 16 kanina nang hindi pa pinapapasok si Mendez sa laro. Ang pagpasok din nga ni Mendez ang iniisip na dahilan ng mga manonood kung paano nakagawa ng isang 8-3 run ang Mansalay. Napatawag tuloy ng timeout si Dre para pigilan ang momentum ng Mansalay at dito na nga rin kumalampag ang crowd na dala ng Black Knights sa pagbabalik ng kanilang mga players sa bench. Si Coach Isaiah nga ay napatingin kay Mendez na parang tutumba sa pagbalik nito. Si Gerald nga at Marlon ay napahawak dito at iniupo ito ng may alalay. Pre, mukhang hindi ka okay. Nasabi nga agad ni Gerald na mababakas ang pag-alala kay Mendez. Si Coach Cervantes nga ay napatingin din kay Mendez na hinihingal agad sa mahigit na isang minutong paglalaro. Huwag ka na kaya maglaro, Sir Mendez. Kailangan mo na ng pahinga. Sabi naman ni Tuason matapos uminom ng tubig. Kumuha nga siya ng extra na tuyong towel at iniabot kay Gerald na pinunasan ng pawis si Mendez. Kaya ko pa sir, relax lang kayo. Nakangiting wika ni Mendez na ikinailing naman ni Coach Isaiah. Baka kung mapaano ka Ricky, sabi nga ng kanilang coach at sang-ayon naman dito ang kanyang mga kasamahan. Kung inaalala mo kami, si Gerald nga ay napabuntong hininga at napangiti. Pasensya ka na kung pinag-aalala ka namin. Nagpahinga ka na. Wala ako noong huling game kaya babawi ako ngayon. Sabi nga ni Gerald na tinapik pa sa balikat si Mendez. Tatlo rin kaming makikipagsabayan sa Big Three ng Roxas. Ako, si Sir Tuason at si Kuya Marlon. Sabi nga ni Gerald na napatingin sa dalawang player na kanyang binanggit. Tama Ricky, ako ang bahala sa rebounding kaya tumira lang kayo. Kapag sablay, ako ang bahala sa bola. Wika nga ni Marlon na napakuyom ng kamao. Kailangan daw nilang ayusin ang laro para hindi na mapilitan si Ricky na bumalik sa loob ng court.
Kailangan ko na magbibigay ng screen sa akin at sinisiguro ko na uulan ng tres. Sabi naman ni Carlo na napainom ng tubig. Magaling na ako, coach. Kaya ko nang maglaro ng matagal. Ang mga kasamahan naman nila sa team ay napakuyom ng kamao. Hindi raw nila pwedeng pabayaan si Mendez ng ganito. Si Lorenzo nga ay napakuyom at napatingin sa kanilang team captain. Ako ang bahala sa playmaking. Ako ang dating starting point guard ng team at ako rin ang backup ni Ricky kaya ako dapat ang mag-excel sa mga ganitong pagkakataon. Sabi naman ni Lorenzo na tumayo na upang ihanda ang kanyang sarili. Natuwa naman si Coach Cervantes sa nagiging reaksyon ng kanyang mga players. Si Ray De La Rosa nga ay tumayo na rin. Ako ang backup ni Captain, kaya magiging maayos na ang laro ko. Coach, paglaruin na po uli ninyo ako. Pero, nagsalita naman bigla si Mendez kaso napatingin sa kanya ang lahat ng kanyang mga kasamahan. Sinamaan siya ng tingin ng mga ito. Si Gerald nga ay tumayo na rin. Sapat na ang ilang minuto mong paglalaro. Sapat na iyon para matauhan kami. Kami na ang bahala. Hindi tayo matatalo at sisiguruhin kong maipagpapatuloy namin ang momentum na ginawa mo. Kami rin, coach. Handa rin po kaming maglaro para maging maganda ang rotation natin. Sabi nga rin ng iba pang nasa bench ng Mansalay. Si Ricky naman ay hindi alam ang sasabihin, lalo na nang tapikin siya sa balikat ni Lorenzo na nasa kabila niyang tabi. Magpahinga ka muna, Giant Slayer. Kaya naming talunin ng Roxas. Seryosong wika ni Lorenzo na binigyan ng ngiti si Mendez. Astig na ba ako? Pwede na ba ako maging main character sa team na ito? Naipasok pa nga ni Lorenzo na biro at sina Gerald ay napailing na lang at napangiti. Mukhang okay na, Ricky. Sigurado na akong hindi ka maglalaro. Isa pa, sapat na iyong ilang minuto mo sa loob ng laro. Patunay na iyon na isa kang player na kayang baguhin ang laban. Sabi nga ni Coach Cervantes na napapangiti na lang sa isip. Pinatunayan mo na sa akin na mahusay ka. Sabi pa nga ni Coach Isaiah sa kanyang isip at kasabay nito ay ang pagsilbato ng referee. Tapos na nga ang timeout ng Roxas at dito na nga nagsipasok ang mga players na magkabilang team. Si Dre nga ay napaseryoso dahil wala na uli si Mendez. Iniisip nga nilang sure win na sila. Kaso nang matapos ang ikalawang quarter ay makikita sa mukha ni Valdez ang kaseryosohan na may kinikimkim na tuwa. Lalo pa nga nang naipasok ni Tuason ng isang buzzer beater na tres upang ang lamang ng Roxas Sharks ay maibaba na lamang sa isang puntos.
58-59 at maging si Dre nga ay hindi makapaniwala sa nangyari. Nawala si Mendez, pero dito naman uminit ang palad ni Tuason ng 4 na 3 ang pinakawala nito sa natitirang 5 minuto ng quarter at 8 puntos naman mula kay Magbuo na tila naging isang dominanteng sentro sa ilalim ng basket. Ano Ricky, ayos ba? Tanong pa nga ni Gerald pagdating niya sa bench. Si Ricky nga ay napangiti na lang dahil sa ginawa ng mga ito. Nakahinga siya ng maluwag dahil kung ano raw ang nangyari noong huling laro nila kontra sa Socorro ay tila mauulit daw yata ngayon. Kulang ang lineup nila pero sila pa rin ang mananalo dahil malakas ang kanilang team.